Ang cute oh. <laughs> Kapalit ng tuta namin, may nagbigay. Ito pang isang maligalig. Chocolate at si Whitey. Oh, kain. Yung kinakain niya yung pagkain ng aso. Papaliguan ko kayo. Galing sa silangan yan. Papaliguan, papaliguan. Ang cute ng puti ah. Liligo. Ang cute. Kain, kain kayo. Ano ayan, kain. Hala, sa pusa yan. Ay, sa aso yan. O, kainin mo. O, si Negro. O, kain. Pagkain ng tuta yan. Andun ang pagkain mo. Yung isang puti nakain na dinadanganan eh. Gutom ka? <laughs> O, friendship kayong tatlo. Friendship kayong tatlo. Chuchu! Hindi, pusa isa. Yung isa nangangain, no, yung ano, puti. Ang cute ng puti, oh. May lahi ata yan, eh. Lahing Alskal. <laughs>
Kaya Ate Margie galing?
Hindi, sa silangan galing yan. Pinamimigay ko nga, eh. Gusto mo ba?
Kuya ka?
<laughs> Pag may humingi, bigay. Pero ang ganda, oh, ang ganda ng puti, oh.
Tamad, gusto mo ba yung babae ba yan?
Parehas nga babae yun, eh.
Gusto mo ng lalaki?
Dito muna, <laughs> ayun ang galing, ah. Nag-rent muna tayo ng ano, ng upahan ng bahay nila. Upahan eh, no? <laughs> Negro, andun ang pagkain mo, Negro. Hala, sumama siya dito, oh. <laughs> Friendship kayo? Negroy. Uy. Hala.
Tamad, sino nagbutas niyo dito?
Hindi si Brownie. Halika dito, kumain ka dali.
Saan nililibing si Brownie, Tamad?
Chu! Doon. Ito. Ami nga. Chu, ah. Chu, chu, chu.
Kawawa naman, Tamad, ang dami ng mga hotel na aso.
Oo nga eh. Hindi, nagkasakit ata yun.
Yung parang tatay ng bulate.
Ayan, pag hiningi yan ni, ano, di bigyan natin. Ang ganda ng puti, oh. Kakatuwa. Ayan, kain ka dali. Ayaw nila kainin sa lagayan eh. O yan, baba sa karton.
Namatay din yung dalawa eh.
O, kumakain sila.
Yung brown tsaka yung black.
Dog food. Andun yung pagkain. Ito si Negro, ayaw kainin yung pagkain nila. May pagkain din siya eh. Pang mas maliit pa dito.
Nangaaway. Magkapatid yan dalawang yan.
Mayang to pa magbubukas yan.
Ayun na nga isa. O, paglabas ni Jason. Oh, dali, ito pa, oh. Kain.
Magka-close muna sa saglit. Tapos,
Negro, ikaw, Negro. Andun ang pagkain mo, Negro. Negro, andun na sa ang pagkain mo. Ang cute, oh. Kain, dali. Yung isa parang tsokolate, eh, no? Batik-batik na itim tsaka brown. Yung isa maganda, puti talaga. Mabilis, sasapinal ka, yung sahig niya, eh, maano, mahuhulog yung mga paa nila. Bukas na kayo maligo. Paliguan ko kayo bukas. Ching, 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 ching. Negro, halika na, Negro, dali. Ano? Ang cute ng puti. Kain, kain, dali. Ah. Ito pa, oh. Ayaw nilang kainin dito. Hindi na maabot ang leg nila kasi pandak. Ay, ay. Ah, ito. Oh. Bilis, kain. Oh. Ay, hindi na ano, nadulas. Hindi pa kinakain nila. Takaw. Takaw ng puti. Ah, nagutom. Negro, lakad doon dali, Negro, huy. Ano problema mo, Negro? Nakakalbo ka na, oh, Negro, oh. May sakit din, chick. Buti hindi nag-LBM. Buti hindi nag-LBM si Negro. Nakikisama sa sama ng katawan ni Mother. Takaw, oh. And guys, thank you po sa lahat na nagsupport sa aming premiere. Mama Maria Pinang Germany, Pamilya na Yupak, Mama Nalagon, Mama Minerva, Ate Edwina, Ma'am Assassin Channel, sa lahat po na napasok sa aming premiere. Salamat, salamat po. Naambo na naman, mababasa ko. Bye-bye na po. Bye-bye. Ang cute nga, oh. Bye-bye.